Dito ako ngayon sa Amplefield. Dito sa loob ng Amplefield. Ayan. Itong mga building na to, mga ano, pinapaupahan lahat yan ng mga company. Ayan. Para siyang isang private na field. Napaupahan lahat yan. Paikot yan. Ayan. <clears throat> Malinis. Preskong hangin. Ito yung mga factory. Dito lang yan sa loob ng Lima Estate. Sa Malvar, Batangas. Paikot yan ito. One way to entrance, pag ganon. Exit doon sa dulo. Exit. Ayan. Ito naman kabilang bakod. Ito yung ano, outlet. Outlet yan sa Lima Center. Silipin natin tong outlet. May mga palaruan dito sa outlet. Ngayong umaga, wala pa. Kasi umaga pa, wala pang tao. Silipin natin. Ayan, pasok natin yung kamay natin sa bakod. Ayan. Para din siyang mall. Mall siya. May mga ano siya ng mga bata. Ito, hindi pa siya naka ano. Close siya ngayon kasi umaga pa. Mga company. Ganito yung mga yari ng gate dito. Stainless. Ito, matagal na to. Halos 6 years na. Hindi pa kinakalawang. Magandang klaseng stainless, no? Makapal. Ito naman yung likod ng building na dinudutihan ko dito. Tahimik. May mga empleyado sa loob.
Ito yung basurahan nila. Nakatakip. Nakasegregate yan. Mga basura. Ito tangke. Tubig. Para sa fire.